Okay, kaya meron tayong simple celebration kaTechRam dahil may i-announce si Kuya. Okay, palakpakan muna lahat. Okay, sige. Iano ko muna yung camera kay Kuya. May i-announce.
Lahat po kami tayo, lahat po kami.
Ah, sige, harap kayo.
Harap tayo, doon tayo, harap, doon harap, doon harap, doon harap, doon harap.
Okay.
Okay. Bakit tayo pagkanta? Anong meron nag?
Si Kuya Son, ah, nandun talaga to Kuya Jason na to, hindi naaya si Teacher Rose. Wait nga lang. Kuya Son, anong problema mo? Hindi mo inaaya si Teacher Rose kumain. Dito. Ayain mo dito, ikaw. Siyempre si Kuya na po yung magsasabi kung ano po yung special celebration ngayon.
Lahat, mamaya na lang, huwag ka matiktik.
Ah, mamaya na daw. Okay, okay. Ano muna kayo? Magandang gabi po, kaTechRam.
Magandang gabi po, kaTechRam.
Okay. Excited ako sa mga yung i-announce nila mamaya. May pa, ano si Kuya. May pa, anong tawag dyan na? Samji. May pa Samji siya sa mga ano niya. Kanyang pupils. Ang ganda ng background, oh. Grabe, oh. Techram, oh.
Tinidor, tirador. O, dalawa to. Kaya nga di kinakaya ng tinidor.
Yan pa yung iluluto nila, Kuya. Ano, Nasa ilan ba kayo na? Dapat maubos niyo lahat yan. Walang matitira. Hello. Si Tita Jo.
Tatay daw, tatay.
Oh, okay, hello. Ah.
Say hi! Eh, nakatingin sa food tayo eh.
Yeah. Tita Jo, ang ganda ng ano, nagkano yung mga bulaklak, oh.
Eh, kukuha daw siya tayo.
Ah, sige.
Ayan pala sila, tita. Pasok, teacher!
Ay na pala. Merry Christmas! Sabi ko, teacher, yan, announce na po ni Kuya, mamaya na daw po. Sabi ko, ano yung celebration ngayon? Mamaya na daw po pagkakompleto. Good evening po, good evening. Alam ko maraming matutuwa eh, doon sa ano, i-announce mamaya kung bakit may ganito. Pa-open mo sila, kuya, sila sa teacher. Nako, nakaisa na si Ben Ben.
Hindi pa luto lang siya.
Flying kiss muna, nak. Flying kiss.
Beautiful eyes daw.
Here. Dito.
Flying kiss daw. Flying kiss kay tatay.
Flying kiss. Mwah. Beautiful eyes. <laughs> Flying kiss. Flying kiss.
Ano ba na? Beautiful eyes ka po. Nahirapan ka lumunok.
Flying kiss. Flying kiss. Parang nahirapan siyang lumunok. Flying kiss like this. Like this.
No more na daw.
Like this, oh.
No more na.
Flying kiss. Nak.
Flying kiss. No more na daw, tay.
Ayun pala, meron ng isa.
Kuya niya. Nasaan kuya mo? Tawagin si kuya. Ah, bless ka, teacher. Bless.
Parang galit ah.
Maraming tao. Ayaw matanggal. Kaya. Ay, at oo nga, Dave. Kuha ka gunting. Masyadong mahaba yung ano niya eh. Mamaya na ba? Ang dami daw. Sa likod ng Dulok na. Uy, dulok na eh.
Mama, taste luto.
At least luto yung kay Kuya Dave.
Di daw matigas.
Anak mo din kasi.
Hindi lang siya ano. Maglagay pa kayo open ano.
Picture! Picture! <laughs> Para masama ang loob niyo. Okay. Napawisan na si Kuya.
Hello.
Sila Kuya Luis, si Pastor Floyd, nasa ano pa po sila? Nasa church pa po sila.
Daya po namin eh. Nagse-set up pa po ng drums.
Yun, magluto muna sila dyan. Okay, smile oh. Ken, dito. Tingin dito. Smile. Ben, come here. Smile. Ben, oh. Si Ben, Ben. Smile. Ben. Ben, smile, Ben. Okay.
Ayaw nga. Why are you going with the meat? Oo, nangingilala siya.
<laughs>
Let's buy more ano, lollipop. Ay, sila pala yung lollipop. Bye-bye, Kuya Dave. Let's play. You want? You want to play? Bigyan tayo ng ball. Bigyan tayo ng ball. What's that?
Doon na lang, i-ano na lang doon, isama.
Get ka daw, get na.
Isama na lang dyan.
What do you want? What do you want to eat? Get ka. What do you want to eat?
Si Bunso. <laughs> Baka mapapanis siyang Bunso, ah. Tinuturo si Kuya niya.
Ogi.
Mag-umpisa na lang.
Hindi pa. Wala pa yung iba eh. Kami dito, ang pagkain nun namin. Ay, si Tito Jun.
Ano po, kaTechRam? Bawi na ba? Lumobo na bang konti?
Medyo. Eh, ganyan lang daw.
Oo, kaya baka malnourished nung ano eh. <laughs> Sobrang.
Hindi, okay lang. Medyo na ano lang. Yan po yung ulam namin naman dito.
Ah, di pa sila nag-start.
Itlog na pula. Ay, naku, Diyos ko po. Mapapadami yung kain ko nito. Gabi pa naman.
Okay. Si Kuya Sib, Tita Bell, nandiyan po siya. Si Gavin, si Iya. Ayan, si Kuya Steve, si Nanay Jack. Si Tito Pon, nasan Tito Pon? Nag-edit. Ayan po, nandyan po sila ngayon, sila ano. Pone Alde, kaTechRam. Yung naglalaro pala sila dito. <laughs> Para nakita ko lang yung mga batang mga kababayan nating dumagat. Excited sa palaruan.
Congratulations sa mga...
Ah, wala pa. Si Kuya mag-a-announce.
Ah, ganun ba? Sorry, sorry, sorry.
Hindi ko pa ano.
<laughs>
Ay, wait lang, wait lang, wait lang. Ako dito, wait lang, ako doon. Natin, ako doon. Sige, doon ka. Doon ka sa likod ni Jassy. Guys, sulitin na natin ito kasi bukas. Ah, ako na lang. Sige. Sali kayo.
Oh, isa pa, lalarga na, isa na lang. Lalarga na, okay. Okay, magbabay na kayo sa ano, sa mundo. Babay na kayo, babay na kayo, babay na, babay na.
Bye-bye po.
Kuya, daan-daan lang ha.
Buka bro.
Mahina! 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 Mahina!
Oh, tatlo pa, lalarga na, oh, tatlo. Oh, isa na lang, oh, lalarga na.
Margaret! Margaret! Pabalik na! Parang nagganyan. Ay, si Angel! Si Angel! Si Angel! Angel, para.
Oh, para, wala sa akin. Kaya po, kaya po, kaya po.
Kanto, 250, 250.
Oh, tayo tayo. Magkano lang kayo? 2, 4, 6, 8. 800 yan, ah. Hindi kayo makakuha ng 800.
Oh.
Kanina pa yung 2-0. Ah, 2-0. Nagaling ko yung 2-0.
Ayun, tapos na sila.
Sa pagkain po na ito, Lord, maging lakas po namin ito. Amen.
Sino birthday? Parang birthday ko ata ngayon.
Okay, kaya meron tayong simple celebration kaTechRam dahil may i-announce si Kuya. Okay, palakpakan muna lahat. Okay, sige. Iano ko muna yung camera kay Kuya. May i-announce.
Lahat po kami tayo, lahat po kami.
Ah, sige, harap kayo.
Harap tayo, doon tayo, harap, doon harap, doon harap, doon harap, doon harap.
Okay.
Okay. Bakit tayo pagkata? Anong meron nag?
Okay, palakpakan naman. Naalala niyo yung ano, naalala ho niyo yung nagsayaw ho sila, may special number po sila nung live po natin, pa-Christmas party po sa mga kababayan natin dumagat. Sila po yung nanalo grand prize. Kaya congratulations, Nak. I'm so proud of you. Siyempre dahil magagaling din naman kayo, kaya kayo nanalo. Kaya yun, I'm so proud of you guys. Thank you sa ano, thank you sa napakagaling na sayaw na pinagkalob nyo din sa mga kababayan nating dumagat.
Sample ka, sample oh, sample oh. Ay, wala, wala, wala. Papasampusan eh.
At kukunin ko na itong pagkakataon na to para magpasalamat kay Teacher Rose, kay Teacher Resi, kay Teacher Angelica. Thank you sa pag-supervise sa mga bata. Alam ko nandyan yung, hindi lang ano, alam ko with love yung pag-supervise nyo, kaya ganyan yung mga bata ngayon. Kaya thank you, thank you. Standby ko lang to dito, no? Tapos, ay, in-announce na ni Kuya.
Alam nyo ba kaTechRam?
Sila po ang tumalo sa amin.
Ah, sumayaw din pala kayo.
Hindi kami presentation. Kaso masyado nilang ginalingan.
Ah. Oo naman, nakita ko. Sabi ko nga sa'yo, di ba kinilabutan ako nung ano?
Tapos kami, ano lang kami, pang second lang kami.
Ah, not bad. Sila naman pala yung second. Sila.
Sabi naman namin, mga anak naman namin yan.
Kaya okay lang.
Ano na natin sa kanila, ibigay na natin sa kanila.
Palakpakan naman ang grupo ni Tito Jun. Nag-second place pala sila.
Kasi na Luis naman sa youth, pang third naman sila.
Third. Ah, okay. Kaso wala pa.
Nasa si Luis?
Nasa church pa sila.
Nasa church pa, ayan. So, makahabol sila.
Oo. At sasabay ako kila Tatang, kumakain na sila dun. Si Kuya Son, ah, nandun talaga to Kuya Jason na to, hindi naaya si Teacher Rose. Wait nga lang. Kuya Son, anong problema mo? Hindi mo inaaya si Teacher Rose kumain. Dito, ayain mo dito, ikaw. Ano bang tawag? May tawagan na ba kayo? Mahal, babe, ano ba? Ayun, bulungan mo doon.
Ano sabi niyo, Tyram?
Teacher, kain tayo.
Dali ko yung pagkain.
Lakasan mo para marinig, ha?
Kain po. May luto na po ba?
Uy.
Parang masarap yan.
Dapat ayain mo siya, teacher, kain tayo. Ano ba tawag mo?
Nahiya ako, Tyram eh.
Ano ba yan? Ano ba tawag mo sa kanya? Ma'am Rose? Teacher Rose?
Teacher Rose.
Oh, ayain mo siya.
Kain po.
Kumakain ka na pala eh.
Hindi mo sabihin mo, hindi mo man ako inaaya. <laughs> Naiya. Ano ba itong mga bata na to? Mahiyain sila. Ah, kumakain na sila, kaTechRam. Ah, kids, magaya kayo dito.
Kain po!
Okay, sige. Kakain muna sila, kaTechRam. Dito naman, yun nga, sabi ko nga yung pagkain namin dito, sitcharon, itlog na pula, yun, at saka yung gulay.
Kain po. Ito ng gulay.
Kain po kaTechRam.
Kain po, kaTechRam. Kain po.
Okay.
Si Ben Ben, oh.
Ay, Ben-Ben naman, grabe ka naman. Ay, Tita Jo, baka naman mabulunan yan.
Hmm? Eh, pag kinuha mo, magagalit siya eh.
KaTechRam, yung anak namin, hindi ko lang alam, parang
Para laging
nauubusan sa ano eh.
Pagka hindi naman niya kayang ano eh.
Ah, sa tingin ko hindi mo kakayanin walang kanin. Ayun, sabi ko nga ba. <laughs>
No rice ba dapat?
Tama ng papaya po ah.
Yung papaya na binalatan na eh.
Kasi malulog na eh.